Itong July 2, ang uh, 92nd birthday ng aking ina. Ngunit eh, siyempre, kagaya ng lahat sa atin, iba ang birthday at uh, nasa gitna tayo ng pandemya. Siyempre, ang pinaka lang, siya ay uh, safe at uh, nabakunahan na rin sa edad niya ngayon, alam naman natin pagka yung ating mga lola, yung ating mga nanay, kaligayahan niya, siyempre makita yung pamilya niya. At ang mga institusyon at proyek na pinungunahan niya nung panahon niya ng First Lady ay nagbibigay sa kanya ng sigla na nakikita niya na hanggang ngayon ay nandiyan pa at nakakatulong pa sa taong bayan. Lalong-lalo -lalo na sa panahon ng pandemya. Kaya't ang... Uh, vlog natin ngayon, ang mother ko na ang magkikwento sa inyo kung paano nangyari lahat itong malalaking proyekto na hanggang ngayon ay nararamdaman pa rin natin ang pakinabang na idinudulot sa tao. Ang mga tao bago pumunta sa presidente, pumunta sa akin kung meron silang problema, mas akala nila mas madaling kausapin ako, which was correct. Kasi Pumatalab ka agad ang puso ko <laughs> sa puso ko kasi ulila ako, uh, I was only seven years old, kaya I know what it is to be deprived. Pagka pala mawalaan ka ng nanay, miski may pera kayo, nawawalan ka ng lahat. High school ako, hindi ako nagpapa nagpapamatrikula sa tatay ko, ako na. Natuto na ako mag self-reliant. Kaya, inisip ko at ginalimik ko hindi lang ang aking pag-iisip kung hindi ang aking puso paano at uh, tulungan itong nahihirapan sa Pilipinas. What's my role? Now that I'm president, sabi niya, I'll build a strong house for the Filipino people. You make it a home. Then I reflected, what makes a home? Love. What is love made real? The good, true, and beautiful. What's the good, true, and beautiful? Culture. Kaya ang first project ko, the cultural center first year or second year pa lang, ako first lady, dumating si Rockefeller, taga New York. Siya ang kasama ng tayo ng kanilang Metropolitan Opera House. Yung pagpunta niya dito, gusto niya itour siya dito, tingnan ng Pilipinas. Lumibot ako ng lubis, wala tayong hospital, wala tayong hotel. Walang magandang mak ko. Nung na ako sa harap ng culture center ngayon, sabi ko sa kanya, you know, Mr. Rockefeller, there will rise the cultural center of the Philippines. Sabi niya, saan? Diyan. But that is water. Oh, Mr. Rockefeller. The first year are covered that with soil. The second year are dried the piles. The third year, the building will rise. The fourth year, the curtain will rise. Sabi niya, Madam Marcos, It took the Rockefellers at least 10 years to build the Lincoln Center. If you can only build that in the next four years that your husband is president, I'll take off my hat to you. So, ang ginawa halaga na pako na sino makakareclaim. Tubig yan nung araw. At tayo ang nag Umpisan niyang reclamation, yung bagong syudad dyan. Nag-reclaim ako para sa Folk Art Center, para sa Miss Universe. Nag-proclaim ako ng 20 hectares para sa Convention Center, sa Coconut Pala. Pilipinas. Lahat yan, tayo nag-umpisa niyang new city na yan. Pwede palang gawing lupa yung tubig. Pag ng cultural center, hindi pa tapos ang first term ni Marcos. Ini-invite ko na si President Reagan to inaugurate the cultural center. In, Biniimbita ako si Rockefeller. Sabi niya, masyado akong impressed. Sabi niya, I'm speechless. Mahihiya akong pumunta doon na kinanong ko pa ikaw at hindi ako maniwala na gagawa mo ito. Nagawa ko lang na within the four years that Marcos was president. Pumunta ako for the first time sa China At si Chairman Mao Hindi lamang kumamay sa akin Hinalikan pa ang kamay ko Nagulat ako Sabi ko, why did you do that? Chairman, sabi niya Because I admired you for so long Because when you became First Lady, the first project you had was culture. You were attacked and you were subjected to many negative things. But you continued to finish the cultural center. You know Mrs. Marcos? China, sabi niya ganyan, was united not by the gun. Doon kami lagkaisa sa cultural revolution. Kaya tama yung iyong layunin para sa bayan. Kaya, tuwan-tuwa nga ako. Mula nun, lalo naman lumakas ang loob ko. Nung ako yung utusan ni Sir at mangunguna pumunta ako sa iba't ibang bayan, ang ginamit ko talaga culture. Kaya ang mga dalako, mga sumasayaw, kumakanta, yung mga magagandang mga suot, lahat. Sa dami-dami kong pinuntahan sa buong mundo, at the height of the Cold War, lahat successful. Bakit ang akin dala yung magandang kultura natin? At kinatutuwaan ang lahat. Kaya, miski malamig, nalalamig na ako. Nakas-terno pa ako. Pinakikita ko kung gaano kaganda ang terno. Yung reina ng Austria natuwan-tuwa sa akin sa pagkat ang aking inuna, e-culture, e siya, head siya ng pinaka-prestigious na cultural event sa Russia. Sinasabi niya, kung meron kayong kailangan, magkaroon ng trend, magkaroon nito, nito, kung ano-ano, advanced yung country nila, sabihin mo lang sa akin. So, naisip ko trend. I'd like to congratulate the light rail transit, particularly the engineers and workmen. Let's clap for all of these workmen. I suppose when we speak of workmen, that includes the best kapatas of them all, huh? the first lady. Na bayaran naman natin na mabilis kasi lahat na gusto sumakay ng treno, unang first train yun. Tapos, later on, ginamit ko pa yung ilalim para itayo ang PJH. Nung naging first lady ako, mga 20 years palang lang since World War II at talagang sinira ang ating bansa at ating siyudad. Halos walang mga hospital, ganito. Meron mang hospital, yung PJH nung araw, ang mga tao na hihiga sa hagdan. Paano naman yun gagaling? Merong mga tao na kailangan ng transplant. Hindi, eh, sabi ko, magagaling naman yung ating mga doktor dito. Bakit hindi tayo magtayo ng mga hospital? Heart center, lung center, kidney center, children's hospital, at PGH, lahat yan. gitla nabibigla tuwing gumalaw ang unang gina pagkat nung kami nagka isang dibdib ang kabilin-bilinan ko lang sa kanya alagang mo ang aking puso at ngayon tignan mo ang ginawa napakalaking pag-aalaga ngunit ang paliwanag naman niya sa akin ay yan daw ay pag-aalaga ng lahat ng puso ng lahat ng mamayan Pilipino. Ito yun, yung araw nung tempo ni Marcos, ang aming programa talaga, Wom to Tom. Kung tumihingi ng bahay, ang hinihiningi -hini noon, hindi lang bahay eh. May bahay ka, itayo mo ang bahay, nakatira sila sa, sa bukid. Paano sila mabubuhay doon, miski may ba bahay sila? Ang palengke nasa baba, nasa iba-ibang lugar. Kaya naisip ko, pagka meron akong bliss project, na housing project, hindi lang housing, kung hindi lahat, kompleto. Meron doon palengke, simbahan, meron doon eskwela, meron doon factory, may pagkikitaan. Lahat ng pangangailangan na dyan na huwag nang papuntayin kung saan saan. Si Presidente nga eh, hindi lang ginawa yung human settlement na isang bureau, ginawa niya isang department. Hindi lang kami gumagawa ng bahay lamang kailangan human settlement. Pang tao talaga. Among all the problems that confront us, none is more total and therefore more urgent than the problem of human settlements. no hindi lang duwid utak, kailangan buo. Nung nawala ang nanay ko, and I had to fend for myself, doon ko nakita, mas malawak ang langit kisa sa lupa. Kaya mas maraming solusyon kisa sa problema. Kaya wag kayong matakot dito sa mundo. May langit.